Ayan. Napasarap kasi tayo ng pasada. Yung night shift natin, inabutan na ng umaga. And ito, nandito tayo sa palengke ng Marikina. Marikina, pauwi na ako, kasalukuyang gumagapang. Ito yung senaryo kapag ka umaga. Unlike sa gabi, maluwag. Pagdating ng umaga, ala na. Game over na. Oh. Oh. Game over. Traffic oh. Lalo na yan, yung Pakubaw. Unti-unti na naglalabasan yung mga sasakyan na nasa bahay-bahay. Ang daming booking, papunta naman ng ano, pa Quezon City. Puro ganon. Diretso tayo. Mas maluwag doon sa ano, Katipunan Extension. Ayoko dyan. Oopsia. Oh, ito Marikina Sports Center. Ang dami ng mga... Ito yung palengke. Lumang palengke to eh. Lumang palengke ba? May bago ba? Oh, laki ng palengke niyan, Marikina. Shoe Avenue, Sumulong. Ah, daming pasahero oh. Hmm, tagal yan.